Yan yung tutulong sa atin in case lang na, na magkaroon tayo ng problema kasi wala naman tayong ibang malalapitan kundi sila lang din, no? Hi mga kaswisi! So nagbabalik po ako ulit sa aking uh, YouTube channel. Ayan. So nandito na naman tayo sa ating uh, episode for today. Ayan. So bago ang lahat mga kaswisi, eh, kung bago lang kayo sa aking uh, YouTube channel, so please hit like and subscribe and click the notification bell para maging updated po tayo sa aking mga videos for today. Ayan. So, ang pag-uusapan natin ngayon mga kaswisi, kung bakit nga ba mas safe sa agency kapag uh, mag-a-apply tayo abroad, no? Kung saan eh, syempre, may mga legit at meron namang illegal. So, masasabi ko nga mas better na mag-apply tayo sa agency kaysa sa mapunta tayo sa illegal, no? Kung magda-direct hire tayo, eh, okay naman din. So, i-explain ko yan kung bakit. <laughs> Ayan. Yun. <laughs> So, mga kaswisi, hindi talaga maiwasan na magkaroon tayo ng, uh, magkakaroon tayo ng direct hire, 'di ba? Kasi may kakilala tayo or either nirekomenda ka. May ganon. <laughs> May ganon talaga. So, yun. Ang masasabi ko lang is uh, mas maganda pa rin na kahit na direct hire kayo, eh pwede naman na i-process yung papers natin through agency pa rin para magkaroon tayo ng mga legal na documents. At the same time, syempre, pag alis natin ng Pilipinas, eh hindi tayo masyado mako-question, no? Kasi syempre, ang mga immigration natin sa Pilipinas ay masyadong mahigpit para maiwasan na, natin ang ma-offload, no? So, iba pa rin na meron tayong O E C na pinapakita para bago tayo lumabas ng Pilipinas. Yan. So, masasabi kong safe sa agency, no? Siyempre, kagaya ng security natin. Siyempre, bilang Pilipino, nandun yung security natin. Under tayo ng uh, O W A at saka D M W, no? Or uh, Department of Migrant Workers, no? Yung O W A naman ay Overseas Welfare, uh, Overseas Workers Welfare Administration. Yan. Yan yung tutulong sa atin in case lang na, na magkaroon tayo ng problema kasi wala naman tayong ibang malalapitan kundi sila lang din, no? So maganda lahat ng ating kontrata ay nakaregistered sa kanila, no? Para in case na ano man ang mangyari, meron tutulong sa atin. Ayan.
Siyempre, pag sa agency ka mga kaswisi, so syempre mag-a-apply ka nga, gaya ng mga previous na videos ko about dyan. So, na-explain ko man na, na-explain ko man na, no? So, sa agency kasi, uh, merong uh, interviews, job offers, ganyan. Masasabi natin secure kasi dun talaga sa opisina ang, uh, ang pagtanggap ng applications natin. 'Di ba? Hindi naman katulad ng, ng illegal, eh, kung saan-saan na lang, 'di ba? Masabi lang na meron, pero wala naman talaga. Usually, ang usapan ninyo is through WhatsApp or Line or other social media platforms, no? Gaya ng Facebook, Instagram, ganyan. So, depende, no? So, yun ang iniiwasan ng ating uh, gobyerno na magkaroon ng mga human trafficking. Siyempre, pagka human trafficking kasi mga kaswisi, kung saan-saan lang kayo dadalhin yan, at the same time, peperahan lang kayo. Kaya yun, siyempre, makaka-experience ka ng physical abuse at saka maltreatment, di ba? Kaya, mas maganda talaga na sa agency kayo uh, mag-apply para naman eh maging smooth ang iyong proseso. Although matagal, syempre, wala tayong choice kasi ganun talaga ang procedure. Pero kapag once na nakaalis na tayo mga kaswisi, so yun na yung simula ng ating journey. <laughs> Yun. Yun. So, nas dahil sa may nagtanong kasi kung magda-direct hire, no? So, makikita nyo sa screen. Yan. Kung, kung okay ba mag-direct hire, yun. Yun yung magandang tanong dyan. So, para sa akin, maganda din yung direct hire kasi kung nirekomenda ka nga naman or, or nakapag-apply ka, ganyan. Pero, mas maganda na kahit na direct hire ka, dadaan ka pa rin ng agency kasi ganun ang uh, protocol nila para ma-process yung papel mo. Kung meron kang babayaran is magbabayad ka nga naman. At the same time, para secure ang iyong, uh, yung iyong sarili. Siyempre, ang pagtatrabaho sa ibang bansa mga kaswisi ay hindi naman basta-basta yon, hindi naman ganun kadali. Although, so, syempre, may mga makikita ka mga post na maganda yung lugar, masaya, ganyan. Pero deep inside is hindi. <laughs> Siyempre, may mga dinadaanan tayong mga, alam mo na, mga problema, ganyan, issues, ganyan. So, yun. So, mas maganda pa rin mga kaswisi na dadaan tayo sa agency para makaprocess tayo sa O W A at magkaroon tayo ng P D O S at magka-issue tayo ng O E C kasi ang O E C ay mahalaga yan para pinaka, Uh, pinaka-travel passport na natin. Once na nakita ng immigration, makikita yung employer mo, anong pangalan niya, kung saan bansa ka, kung magkano yung sweldo mo. So, lahat yun, makikita yun. Para patunay lang na isa kang O F W, uh, magtatrabaho sa ibang bansa. Yun. Siyempre, kapag ka nasa agency ka pa rin, mga kaswisi, kahit direct hired ka ba or nag-apply ka sa agency, so employer ang gagastos sa'yo, no? Kung may gagastusin ka lang naman siguro kung nagka-problema ka sa medical, ganyan, or either pamasahe, pagkain, diba? Or either ako, meron kang babayaran na sinasabi nilang processing fee or placement fee, ano man ang tawag nila doon. So, magbabayad ka pa rin. <laughs> Kaya yun, so wala tayong choice kundi magbayad, mga kaswisi. Yan. So, syempre, kapag ka mga agency na to, mga kaswisi, so para maiwasan natin ang uh, mabudol tayo or ma-scam tayo, mga kaswisi. So, after mong uh, makita yung pangalan ng agency, so mag-research tayo, no? Kung legit ba siya, kung okay ba siya, uh, yung mga comments, ganyan. Alamin mo yun, no? Siyempre, meron na mga website ang O W A at saka D M W, so pwede nating malaman kung legit ba sila o hindi. Kasi na, kung accredited ba sila, 'di ba? So, kailangan mo lang malaman yun before ka mag-apply, no? Siyempre, yung, yung pag-search natin sa, sa Google o kahit anong social media platform, so kailangan natin na malaman yon kung ano man ang meron, kung totoo ba o hindi, ganyan. Para masecure natin yung ating uh, mga sarili. At the same time, syempre, paglabas, pag naglalabas kasi tayo ng pera, eh, hindi naman basta-basta. Lalo na kung a-applyan mo ay nasa Europe o kahit sa Canada, Hong Kong, Malaysia, ganyan. Saudi, Qatar, lahat na ng bansa, no? Hindi talaga maiwasan magbabayad ka talaga. Dadaan ka ng training. Lalo na pag mga first time. O di kaya magsuswitch ka ng ano, magti-training ka pa rin para makuha mo yung ganitong klase ng ano, certification or, or kahit na seaman's book, ganyan. So lahat yan, dadaanan mo yan. Ang mahalaga lang doon ay maging maayos yung uh, journey mo. At the same time, yung magiging buhay mo sa ibang bansa, no? Yun. <laughs> So, I hope nagkaroon kayo ng tips and ideas pa rin, mga kaswisi, about sa ating episode for today. Ang lamig dito. <laughs> Ayan, so gusto nyo makita kung ilang degrees na ngayon, no? So, ipapakita ko lang sa inyo, no? Ayan siya.
Ayan. Napakalamig. Ang lamig-lamig. Kaya yun. So, nakadoble na ako kasi malamig talaga. Kasi winter dito sa Hong Kong. <laughs> Kaya yun. So, hanggang dito na lang ako mga kaswisi. Bye!
And I